Sobrang puno ng basurahan. Yan guys, oh. Ano natin ito?
Not broken anything.
Ano ito? Patay. Ihulog ako ang flashlight. Eh, nakadress ko guys, kay gikan mi nag party-party. Nakadress ko. Layo. Layo kay kumuuli pa. Hala. Oh, something. Look at this.
Yeah.
Look. Ano ito? It's look like a table. Hala.
Yeah.
Kanay saan yun? Oy.
That's not a basket.
It's not basket.
The laundry basket?
So sa.
A table.
But what is this?
That's a table.
Uy. Pants oh and shirt, Michael.
Oh, good. Yeah. I, I eco bag here.
Hala oh.
Eco bag.
Be. Oh. Guys, oh, may nakuha tayong ano, parang Levi's man yun eh. Hmm. It's look like a table. Hmm. Michael, oh.
Might be too heavy.
See? Look like this, oh. Oh. Dito, oh. It's look like a table. It's plastic. Hmm. Ayan, kuha tayo ng table. It's very, it's very light. See? Guys, ang ganda nun.
Look at it.
Yeah. It's not broken.
It's this.
Reklamador eh. Yun, nalusot mga kadre. Sige. May parte-parte. Kalimutan ko magdala ng ano guys. Extra. Guys, nyo makita. Anuhin ko na lang ito para makita nyo. Hindi nyo makita. Andito kasi kasulok-sulukan. Sobrang puno ng basurahan. Sobra. Wala akong mapag... Wala akong mapag-anuhan. Ay, mga ganito, oh. Minsan may mga laman ito.
Wala. Ano ko akong parang table yata yan siya. Wala. Sobrang puno. Ano ito? Uy. Ano pala ito? Tapos basag. Ano? Ah. Sa kahumot. Ito pala yung mabango. Eh. Ay, hala. Hala. Ano ito? Ano ito? Kalo. Ay, hala. Where is the eco bag, Michael?
Go back.
Give it to me. Wala, ano ito? thirty-nine. Ano ito? Nakasilipin pa talaga. Mm. Hala. Hala. Uy, kanindot.
Jewelry?
Tingnan niyo. Ang kalo. Uy. Mahal pa naman yung kalo pang, pang beach.
Big hand.
Ito daw. Uy. Dulaan bubbles. Uy, hala. Ito. Dong, oh. May ganito, oh. Hindi na na nakabutong. Ilagay talaga nila sa ilalim para hindi makita. Mga socks.
Kung hindi ko ito dala yung cellphone, guys, hindi nyo makita. Hala, naana po yung mga, mga jewelry, oh. Uy, hala. Kadaghan. Oo. Ay. Ako mga gwapa ba ano? Ay, may pouch. Pouch, oh. Pang sudlanan sa travel. Uy, ano na. Uy, dara. Mga swimsuit, uy, goy. Hala. Ano guys. Hala, kamahal.
How much? How much money?
one thirty-eight.
Wow, that's expensive.
Sige lang kay. Natamakan ako. Michael, oh.
Another bag.
No. Oh. Ano lang gani kay tanaw na ko. Ito yung mga box. Kasi minsan may yung mga box dito may mga laman. Wala. Ano ito? Nakita ko. Ay, gamit ko to lagayan ng ano. Michael, oh. Lagayan ng bar. What?
Look at this flowers.
Ah.
Up the, up the table now.
Oh.
Oh.
Nothing in this. It's empty. Obviously.
Yeah, for dumbbell, yeah. I need that for dumbbell. Yung buslot. Wala naman siguro, guys. Ayan guys, so ito yung mga nakuha ko guys. Ayan. Ayan, may nakuha akong ano ito, yung table. Sobrang ganda niya. Ay, pwede siya sa beach. Ayan, ito siya guys, is pwede siya gawing cooler. Ayan oh. Lagyan mo ng mga ano dyan, mga drinks, tapos ice. Tapos, the same time, pwede mo din gamitin table. Ayan. Ayan, ito ni Be. Ayan yung ano niya. Oh. Ayan yung ano niya. Ano pala ito? eight gallon Fox Rattan cooler table. Sobrang ganda. Ewan, bakit tinapon nila yan? Wala naman yung problema. Tapos ito, nakakuha ako ng, ayan, box. Snackle box. Ayan o. Pwede siyang ano, linagyan ng mga mga jewelry na mga ano, pang fashion. Ayan siya. Saka meron ko akong ganito na ano, parang pang cowboy man ito. Ay, sobrang laki. Ayan yung price niya guys. Ito sa init. Ganda. Ayan. Lola Collection. Ayan, meron din akong ganito na pants. Ayan siya. Steve Jeans. Ayan yung presyo. sixteen. Ano, pang, pang babae. Hindi ko alam kung pang lalaki o pang babae. Parang pang lalaki. Lalaki man siguro ito. Ganito yung kulay niya. Parang, para siyang paid-paid. Hindi ko alam guys kung pang babae o pang lalaki ito. Ayan lang yan. Ayan, may nakita din akong ganito na, ayan, parang ito, tinastas nila. Ayan o, sayang nga ba? <clears throat> Ayan. Ganda sana guys. Tastas nila yung dito. Oh. Ayan, hindi mapusla. Tapos ito din. Ayan, ano ito? May ano po, security, ano oh. Security lock. Ayan ito, ano man ito? Parang ano siya. Para siyang shawl. Oh, ayan, black. Lagay pa sa silupin, ayan. Hmm, ganda siya, oh, mala. Ayan siya, ganun.
Black. Parang shawl. Ayan, may nakuha akong ayan, banana boat na uh, sun, sun protection. Ayan, may nakuha akong ganitong bubbles. Unicorn bubbles. Tsaka, may nakuha akong ganito na cotton buds at ayan, cotton. Ay, basag. Basag guys yung ano niya, takip sa ibabaw. Ayan siya. Tapos meron akong ganito, hand, <clears throat> hand soap. Ayan guys, may nakuha naman ako mga jewelry na ganito. Ayan yung mga ano niya, oh, sterling silver. Ayan siya. Ayan, ito din is sterling silver. Parang naputol yata yan siya. At saka ayan, ito din. Ayan, mga nakuha ko. Ayan, yung iba walang partner. Ito may partner. Tsaka ito. Ito sobrang ganda. Kaso lang palang parang sira ang yata. Ito parang ano ito. Pang ano siya. Parang siyang pendant o panglagay sa, ewan ko. Yan, sobrang dami. Pang ano siguro yan sa mga bracelet. Ayan ito. Ayan, sinira. Tinanggal nila kasi, kasi ganito yung ano. Ganito yung isa. Tapos yung isa wala nang ganun. Wala nang ano dito. Sinira nila, hindi ko na makita. Ayan siya. Ilagay natin dito. Ito rin ito sa jewelry. Sige, palagi ako nakakita ng jewelry. Tapos ito din. Nagkabuhol-buhol man ito. Hindi ko alam. Ayan. Ayusin ko pa yan siya. Sterling silver din siya. Ayan. Parang tatlo yata ito. Pero ayan o. Ayan. Ayan ko kung kaya ko ba itong ano. Sobrang ano siya. Sobrang nagkabuhol-buhol. May ganito din dito. Parang may ganito ako dati na nakita ko. Walang partner. Hanapin ko yun. Uy, nakita ko na yung partner niya oh. fourteen gold lang pala plated. Ayan oh, lead safe and nickel free. Ang ganda ng mga ano. Mukha na akong socks. Ito, ito din, may nakuha akong parang swimsuit yata ito. Ayan, oh, mahal, twenty-four. Uy, hala. Ay, maganda oh. Ayan guys. Swimsuit. May bra na siya. Ay, cute. Maka, maka ano siya, makapaslim kasi parang yung dito, parang may stretchable siya na ma, maipit yung kabilbilan natin dito. Alam, maganda. Ayan. Ito yung kagandahan guys kasi hindi pa talaga ginamit. Ayan pa pala oh. Ayan, nawala din yung isa niya. Ito pala. Wala na.
Ito din pala yan siya guys. Okay, bris, anong tawag dito? And earrings at saka ito din. Ay, ay, daray, ano itong kaisa. Oh, ito pala yung isumpay. Ito pala yun siya. Ito guys, oh, nakita ko yung ano niya. Ito, ito pala. Yan yung ano niya. Ayan, sobrang ganda, oh. Para siyang mga ano, mga pearl. Hala ko na ito. Para siyang pearl. Ito din, ayan. Pwede talaga yan ng mga toothpaste, toothbrush pang travel. Ayan, ito din. Eh, hala. <clears throat> Ang ganda nito, oh. Pang ano siya, parang pang bitay-bitay. Kaso guys, ayan, nabalik. Nabasag din ito si ano eh, si Hello Kitty. Ayan, oh, may butas. Tanggalin niyo yan ito, mga hold, para siyang kitchen holder. Ito, tsinelas, oh, nakaganda. Ayan. Ka-cute. Sobrang cute. Meron akong ganito na pang ano ng dumbbell. Tama. Lagayan. Ayan, nabilihin. So, sa atin na guys, hindi na binibili. Pag masipag ka lang talaga, makukuha mo lang talaga sa ano, sa makukuha mo lang talaga sa dumpster. Basta hindi ka lang maarte dito. Dami pwede mapakinabangan. Ito din, hindi ko alam ano ito. Rotary. Ano ito? Ay, para siyang ano. Ano ito? Parang juice. Coke with color. Ano man ito? Coke with color. Parang may blade pala siya. Ay, ayan oh. Parang ice. Hindi ko na ito. Ano. Hindi ko alam guys paano gamitin ito. Parang pang-grilling man yata ito ng ice. Iwan ko. Tama mo na yan. Tapos, ito meron pa akong beans na ano ito. Crunchy roasted. Ano ito? Edamame. Edamame. Ayan. Saka ganito pa. Ito din. Hindi ko alam saan si ano. May ano yan nakalagay dyan oh. Ah, Bunny. Wala na si Bunny. Naka-cute. Tanggal siguro ito. Pang display na lang. Tapos lagyan ng ano dito. Cute siya. Ayan, para siyang egg na binasag. Cute pang display. Pag hindi ano, ay donate. Ay, ito pala yung mga ano, gamit. Ito din is espresso pa yung pang salad. Hindi siya sira, pero ayan yung ano guys, ang nilagyan nila dito. Iwan kung mairis ba yan. Yung acetone. Pang ano pala ito, or oil pang spray.
Ayan siya. And then, ito din. Ito din. Ah, ito pala yung doon. Sa pang ano, pang grill. Itong nurse. Mahal pa naman itong klase. Uy. Ayan guys, sira. Ano siya? Okay, kasayang. Ano pa naman siya? Oh, pink, pink. Blush on. Maganda pa itong brand. Mahal ba ito na bar, bra, bar, ah? Brand ng itong, itong nurse. Mahal na brand. Ganda sana, pero wala na. Ayan guys, ito yung mga nakuha ko lahat. Ay, dami. Dami, ayan. Ayan siya. Tapos, dito talaga ako swerte, oh. Dal pwede siya dalhin kahit saan, kahit sa park. Ayan.